Si Markang Bungo. Palagay ko naman, alkalde, kilala mo siya. Ah, siya nga pala, Bungo. Gusto ko naman batiin mo ang ating hepe at ang kanyang may bahay.
Binabati kita, Epe. Sayang. Sayang at hindi ako nakapagdala ng kahit anumang regalo. Pero nabalitaan kong mahusay ka raw gumamit ng baril. Kung ipahintulot mo,
Ano, hepe? Hindi ka ba nasiyahan sa pinakita ng aking kaibigan?
Kung tapos na ang iyong kaibigan sa kanyang palabas, maaari na siyang makaalis. Dahil hindi ito isang tanghalan, kundi isang handaan dapat igalang.
Ang ibig mo sabihin eh, hindi ka namin ginalang?
Ganun na nga.
Ba, ininsulto mo kami ng kaibigan ko. Ang gusto mo sabihin eh, mga bastos kami?
Ikaw may sabi niyan.
tama ang sabi nila sa akin. Mahusay ka. Pero hindi kita mailagay. Parang nagkita na tayo. Kaya lamang eh, hindi ko mailagay kung saan. Pero hindi bale. Alam mo ba ang tunay na dahilan kung bakit ako naparito? Kamag-anak ko ang dating hepe ng Del Pilar na pinatay mo!
Kamag-anakan o inupahan ka?
Ikaw na ang bahala mag-isip. Pero kailangan patayin kita. Huwag ka mag-alala. Hindi pa ngayon.
Bibigyan kita ng pagkakataon na malasap ang tamis ng pulot gata, kahit isang gabi man lamang. Pagkat bukas, biyuda na ang asawa mo. Hihintayin kita sa plaza. Pag hindi ka nagpakita, bababa ang lahat ng tauhan ko sa bundok. At ipinapangako ko sa'yo, susunugin ko ang buong bayan ng Del Pilar. Hanggang bukas.
Anselmo, pupunta ako ng kabisera. Kinakailangan makahingi tayong tulong.
Huwag na, Alkalde. Kahit na ano mangyari, hindi madadamay ang bayan ng Del Pilar. Ako lang ang kailangan niya.